Hello mga ga, ito po yung dessert na wag po nating iwala sa ating mga handaan. Saktong tamis, napakadali lang gawin, kaya simulan na po natin. So una mga ga ay mag-caramelize po tayo ng puti na asukal. Meron po ako ditong one cup ng white sugar at one fourth cup na tubig. Haluin lang po natin yan ng kaunti para magpantay yung basa ng ating asukal. At pagkatapos ay hintayin lang po natin itong kumulo sa katamtaman lang po na apoy ng ating kalan. At dito mga langga, ito ay optional lang naman po. Ay naglagay po ako dito ng kaunti lang po talaga na food color na egg yellow. Para naman po maganda naman at may kulay naman po yung pangibabaw po natin. At wag lang po natin yang haluin, hintayin na po natin itong mag-caramelize. At kahit naglagay po tayo dito ng kulay ay makikita pa rin natin na nag-iba na yung kulay ng ating asukal. Kaya po ay tingnan po natin. Pag ganito na yung consistency ng ating asukal mga palangga na medyo lumapot na siya, ayan po, ay okay na po yan. Ayan, pag ganito na ay agad na po natin itong ilagay sa ating nakahanda po na cake pan. At ang sizes nga pala ng aking cake pan na ito ay eight by twelve by three mga palangga. Ayan na mga ga, at isit aside lang muna natin ito. Dito naman tayo po sa ating step two. Paghiwalayin lang po natin yung ating egg yolk at saka yung egg white. Gagamit po tayo dito ng limang piraso po na medium na itlog. Ito na po yung ating egg white. Itabi lang muna natin ito. Dito muna tayo sa ating cake batter. Para po sa ating cake batter, ito po yung ating limang piraso na egg yolk. Maglagay tayo ng one half tablespoon ng vanilla extract, one fourth cup plus two tablespoon ng white sugar at one half cup na mantika. Kahit anong brand ng mantika dito mga ga ay pwede, at three fourth cup ng evaporated milk, pwedeng fresh milk at one teaspoon ng iodized salt. At maglagay lang po tayo dito ng one fourth cup na tubig. Itong tubig po natin ay galing lang po ito sa gripo. And then tunawin lang po natin yung ating mga dry ingredients bago po natin dito ilagay yung ating cake flour. At pagkatapos nun ay salain na po natin yung one in one half cup ng ating cake flour. At maglagay tayo dito ng half tablespoon ng ating baking powder At dito ay maglalagay po tayo ng pangpalasa po natin yung ating flavor ng one third cup ng cocoa powder. Sa ating cocoa powder, Dutch process po yung gamit ko. Kayo mga palangga ay pwede kayong gumamit dito ng Bensdorp cocoa powder. Kung gusto po ninyo na plain lang yung gagawin po ninyo na hindi po kayo mag-add dito ng cocoa powder, ay skip nyo na lang po yung ating one fourth cup na tubig. Yes, naglagay po tayo dyan ng one fourth cup na tubig kasi ay naglagay po ako ng one third cup na cocoa powder. Pero pag plain lang po yung gusto ninyo ay hindi nyo nalagyan ng one fourth cup na tubig. Baka maglabnaw na po yung ating mixture. At ito lang po yung consistency ng ating cake batter. Ayan po, diretso-diretso yung pagtulo. The mixture is done. Itabi lang muna natin ito. Dito naman po tayo sa ating step number four. So dito, ito na po yung ating limang piraso ng ating egg white. Ay batihin lang po natin ito. Maglagay lang po tayo dito ng one half teaspoon ng ating cream of tartar. Kung wala kayong mga cream of tartar mga ga, pwede kayo ditong maglagay ng one half teaspoon ng ating white vinegar. At pag ganito na yung consistency ng ating egg white, ay ilagay na po natin ng paunti-unti yung ating one half cup ng ating white sugar. Bali yung paglagay po natin ay gradually lang po mga palangga. Yes po, wag po nating ibuhos agad lahat. Yes mga ga, katamtaman lang pong tamis talaga nito kasi ay nagli-sugar po ako dito kasi yung kakain nito ay yung may mga edad na. <laughs> At nang naubos na po natin lahat na ilagay yung ating white sugar, ay transfer po natin yung ating hand beater sa pinaka high speed para po madali po tayong makakuha ng medium speed. Ayan, ito na po ga yung hinahanap po natin. At dito ay ifo-fold lang po natin dito sa ating cake batter. Bali, dalawang beses po, kukuha lang muna tayo dito ng kalahati. And then mix lang po natin yan. At pagkatapos ay ilagay na po natin lahat yung natira pa po natin na merang. At importante talaga yung pagpo-fold natin dito mga ga, na kailangan po sa paghalo po natin dito ay dahan-dahan lang po at wag lang po natin itong i-overmix ha. Pag nakikita po natin na wala na yung mga cake batter ay okay na po yan. Wag lang po natin i-overmix. Ayan, pag nag-well combine na ay okay na po yan. Transfer na po natin dito sa ating flan mixture. At kailangan mga ga ay naka-prefer na po tayo dito na mainit na tubig kasi ay mag-water bath po tayo dito. At kailangan din po yung ating oven ay nakapag-preheat na po. At isa lang natin agad ito mga ga sa may preheated oven na one hundred eighty degrees Celsius for forty to fifty minutes. Depende po yan sa ginagamit po natin na oven ha. At yung settings natin dito sa ating oven ay up and down po yung init. At dito ay maglagay na po tayo ng ating mainit na tubig. Walang, wag lang po nating aapawin, wag lang po nating aawasin yung ating three Na pinagpatungan po natin. Kailangan po ay siguraduhin po natin na yung pinagpatungan po natin dito na three ay wala pong butas. At tansyahin lang po talaga natin na kung hanggang saan po yung ating flan mixture ay doon din po yung ating tubig. Bali, ipantay po natin yung ating tubig sa ating flan mixture. After thirty-five minutes po ito mga palangga ay pwede po natin itong tusukin po gamit po yung ating barbecue stick para malaman po natin kung ito'y luto na ba. Mga ga, pagka yan umaangat yung bandang gilid ng ating cake, ibig sabihin ay luto na ho yan. At kailangan po ay malamig na malamig na po talaga ito mga palangga bago po natin dito baliktarin or kuhanin po sa ating molder. Kailangan po ay malamig na malamig talaga. Pwede natin itong ilagay sa ating chiller para po mag-sit siya talaga na hindi na po siya masisira pag ay ating i-unmold. Ayay, naku po, paborito ng mga bata at hindi lang sa mga bata, pati rin sa mga matatanda. Sana may natutunan sa ating video ngayon. Hanggang dito lang, ito pong inyong ka-Inday. Maraming salamat at bye-bye! <laughs>